Ay, ang dami! Itaas mo, itaas mo, itaas mo! Oy! Oh!
Yan.
Ito yung tinatawag natin sa Pilipinas na ulikba. Yung ano siya, pure black.
Black.
Yan, pati dugo black. Ito naman yung tinatawag na cobra.
Ganyan yung malalaki nung nakaraan na manok na inalagaan ko dito.
Oo. Ito kasi mga KAFENGYO, kaya tinawag na cobra, wala siyang ano, buhok. Kitang. Yo, what's up mga KAFENGYO? At for today's vlog, naka-face mask tayo, naka-helmet pa tayo, naka-jacket pa tayo. Dahil nga sobrang lakas ng hangin mga KAFENGYO, halos tangayin na kami ni Tunying. Pero kailangan namin magbaka sakali mga KAFENGYO at baka may maulam kami sa isang linggo. Ayan si Mr. Tunying. Sobrang lakas talaga ng hangin. At para masubukan na rin natin yung ano niya.
Paano?
Ha?
<laughs> Hindi ko mapuldit. Hindi ko makuha yung ano.
Woo! Lamig! Lakas ng hangin! Woo! Cha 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 cha. Okay. Woo! Lamig! Nice! <laughs> Ang lamig, ang lamig! Ano? Marami? Yuhu! Yuhu! Naku, wala ata. Ay, meron! Ayun oh! Yung ano? Asuhos, boss! Asuhos, asuhos! Dito, dito! Taas! Yung isa, meron sa. Yung maganda, ilapag mo, ilapag mo. Yan oh. Yan, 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 yan. Masarap yan. Pakita mo, pakita mo muna. Oh. Sunog. Ganyan. Yan, ha. Yan, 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 yan. Sige. Yun! Nakuha mo, boss! Nakuha mo! Woo! Ano, ano, ano? Hinihila ka na? Naku, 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 naku. Malakas, malakas! Malakas ang hangin.
Wala ta, doon nata tayo talaga. Tara doon. Tara doon. Sobrang lakas ng hangin, mga kapengyo. Ano, uwi na? Uwi na tayo? Uwi na tayo? Wala ata eh. Uy, meron. Pa isa-isa nga lang. Uy, marami din. Oh. Oh.
Mura din pala.
Dito ka ba sa ano niya? Sa harapan niya para hindi maihangin. Meron din naman kaunti. Kahit pa paano, di nalugi.
Oo ah.
Yan, maliliit nga lang. Sobrang lakas kasi ng hangin.
Tiyagaan lang talaga.
Ah.
Tiyagaan lang.
Tiyagaan lang. Tiyagaan lang talaga ang paghahagis. Kasi winter kasi mga katunying, kapengyo, kaya medyo nahihirapan kami.
Doon tayo sa bandaron. Ano yung hangin? Lakas. Oh. Uy. Yan. Tinatangay ako, mga kapengyo. Papunta dito yung paghagis mo. Huwag pasalungat. Oh, meron na. Oh, marami. Oh, marami na, marami. Di ba? Oh, <laughs> nakakachamba kami. Itas mo muna. Oh, di ba? Marami, di ba? Nakakaano tayo. Ano mo? Yan. Di ba nakakaano tayo kaunti? Nakakadami pa rin kami, mga katunying, kapengyo. Ayan oh. Oh, pakita natin. Oh, di ba? Kahit pa paano eh. Naglalaro lang sila dito. Pag naghagis ka papunta dito. Papunta dito ng hangin eh. Para mas malaki yung sakop niya. Oh, ha? Yo, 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 mga kapengyo. Susundan lang natin siya. Kasi nasa kanya ang ano. Ayun. Grabe, lakas ng alon talaga. Woo! Hindi lang ako. Papunta dito ah. Okay na yan. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Ang lakas ng alon eh. Puno na ba? Hoy! Nakatakas!
Oy, ang dami! Itaas mo, itaas mo, itaas mo! Oy! Oh! Dami, ang dami, madami. Ito na. Madami, madami. Oh, baka may pating.
Ay, may yung
Ayan, pasensya na kayo mga kapengyo at talaga yung video namin ay
Yung ano, wala sa ayos.
oo, wala na sa ayos. Ayan oh. Sobrang lakas kasi ng alon, oh. Nakikita nyo yan? Oh my goodness. Hampas dito, hampas doon.
Lalo pag pa-high tide na to.
I-ano mo na, bossing? I-ano mo na, ano mo na. Ayan, ganyan na. Para ano. Hindi ka ba? Mas marami, kaya lang mas mahangin pag high tide. Lakas ng alon eh. Oh. Dito lang, sa harapan mo. Dahil pa rin, oh. Yun! Ang ganda ng pagkahagis! Very nice! Boss, dito ka. Di ko kasi pwedeng bitawan to mga kapengyo. Ano? Ang ganda ng hagis, pero ang tanong, wala ah. Oh, tanggal. Ah, tayo. Tara, tara. Grabe mga kapengyo. Sobrang lakas ng hangin. Oh. Whew. Halos hindi na kami makagalaw. Sa sobrang lakas. Ah.
Ayan. Ah! Oy, isda, isda! Isda, isda! Oy! Ah! Ayan mga kapengyo. Dahil di namin kaya yung ano, hangin dun sa dagat. Dito muna kami maninilapia dito sa kabilang bangir. Magbabaka sakali kami ulit. Yan mga kapengyo si Mr. Tunying. Wow. Oh, yung daming tulya dyan. Ayun oh. Yan mga kapengyo, nano, Katunying, nagbibili kami ng manok na aalagaan ni Mr. Tunying. Oh.
Dadagdag natin dun sa pato.
Bali, meron na kami ditong lima. Yan, lima. Tapos, lapan ka liang gaheso na go. Una na liang gaheso. Cheese ma.
70啊，那刚出生就5个，那么大了，很大。
Ganda ito. Ito yung isa sa pinakamasarap na ano mga kapengyo. Yung kulay itim, Katunying.
Pato.
Kulay itim siya.
Yung itim-itim yung karne niya.
Oo. Itim yung kulay. Ay. Dapat isipin natin.
你看到了，
Tinuturo natin yung isa. Pakita mo yung manok na binibili natin. Yun. Oh, yan.
这个比较大，这个你看，
Ang dami.
Oh, ito.
这个比较大，
Oh, ito, mas malaki to. Oh.
啊，
Uy, wag kang makulit.
Ang sisigla, no?
Oo. Tao.
两只 而已啊，这 只比较大，啊，还是一样便宜，没有，
Ito na. Chinchi dimen ma. Oh. Malaki. Mayo 黑色的。
Magkano lahat daw yan?
Bali, to sao?
啊，我算算，
Cheese 300. Lima 300. Plus 140. 450, 440.
450.
440. Bali yung akin 150 tapos 140.
有300啊300啊，70、140啊。
290. What is up mga kapengyo? Nandito na kami sa ano, kuta. Kuta ni Mr. Tunying. Ayan, ang ganda-ganda ng kanyang ano dito, meron siyang vegetable garden, meron din siyang pato farm. Yon, may itlog pa doon mga kapengyo, yun oh. Oh, kita niyo itlog. Mahal daw eh. Si Tunying may mahal ng iba. Tunying.
Ayan, ayan yung pato ni Mr. Tunying. Nung nakaraan mga kapengyo, bumili kami ng 6 na manok. Ayan, isa na lang yung natira na doon sa 6 na manok na binili namin. Isa na lang yung natira. Ayun siya, nagpapainit siya oh.
Malawak na yung ano nila.
6 yung binili natin na ano.
Oo, anim.
Tapos isa lang natira. Ayan.
<laughs>
Oh, nagpapainit siya.
Hindi na kaya mapapasok ng aso to.
Wala na boss, hindi na mapapasok ng aso yan. Pag pinasok pa ng aso yan, eh ano, pulutanin na natin. Ayan oh, ito. Ito naman yan.
Binigyan ako ni Laupan ng ano, screen.
Ito na yan?
Eh, yun oh, yung green. Yun dun.
Oh. Ito naman yung ano namin, binili na namin ni Tunying kanina. Para meron din kaming ano. Oh.
Bisita. Meron tayong bisita oh. Ang pinakapogi nating
Oh. Hello mga kapengyo. Wala kaming ano eh. Wala kaming nahuli sa dagat eh, kaya bumili na lang kami ng manok. <laughs>
tulog sila oh. Tulog na tulog oh. Ang babe.
Inahanap ka ata ni ano.
Hindi. Tinatanong niya kung gusto ko.
Nang.
Hindi ko alam eh.
Sabi, gusto, gusto kita, sabi mo ah.
Naku.
Ayan.
<laughs>
So, meron siyang, ito yung malaki.
Ayun, grabe naman. Anong klaseng itlog? Anong klaseng manok yan?
Ito yung tinatawag natin sa Pilipinas na ano, ulikba.
Chicken.
Yung ano siya, pure black.
Black.
Yan, pati dugo black.
Grabe. <laughs> Hator.
Yan.
Yan. Yan.
Mas mahal siya dun sa ano, sa mga normal na ano. Yan. Uy.
Dalawa. Pag lumaki yan, pwede ko na din pakawalan dyan sa ano, loob.
Oo, ito. Pure black lang siya, pure black. Yan. Tapos,
Diyan ba yung sinasabi nilang gamot?
oo, yan yung ano, yung kapag atang, sabi atang, yon.
Ah? Oo.
Itim na manok, sabi nila, yan yon. Tapos ito naman, yung ano, cobra.
Normal. Ay.
Ito naman yung tinatawag na cobra.
Ganyan yung malalaki nung nakaraan na manok na inalagaan ko dito.
Oo. Ito kasi mga kapengyo, kaya tinawag na cobra, wala siyang ano, buhok. Kitang-kita mo yung ano.
Ugat.
<laughs> Kitang-kita mo yung ano niya, oh.
<laughs> Nanginginig yung kamay ko.
Oh, di ba? Oh. Oh. Pagkawala na natin dito sa hawla ni Mr. ano, mabuhay kayo ha. Si Tatang binigyan niya kami ng ano, yung maliliit yung pinili.
Buti na lang kasama si Kape niya, marunong <laughs>
Oh. Tumawad pa kami, tumawad kami ng ano, 60 eh.
nanginginig yung kamay ko sa lamig, bossing.
Ayaw niya ibigay ng 50 eh. 50 sabi ko eh.
Ah, yan sila. Ang linaw ah, grabe ah.
Oh.
Ayun.
Maliit yun, yung ano <laughs>
Maliliit yung cobra, no?
Oh. Pero malalaki yan pag ano.
Malaki yan pagka ano yun. Tabingan ko na lang mamaya dito, tas ilaw.
Ayan oh. Oh, ang laki na nung ano no, ang laki ng mga paa eh.
Yan. Oh. Hindi na nagba-vitamin yan mula nung nilagay ko dyan eh.
Mainit na kasi yung katawan niyan. Hindi kagaya nito na mga ano pa lang.